Hello mga ka-Gerdmates! Ayan, ngayon may panibago tayong video at ang video na to ay para pa rin sa inyo. Ayan, no? Para sa mga bago pa lamang dito sa aking YouTube channel, no? Ako nga ay nagkaroon ng sakit na GERD taong 2017 hanggang 2019. Ayan, no? At ang GERD ko na yan ay nagkaroon din po ako, no? Tinamaan din po yung aking mental health. Nagkaroon po ako ng anxiety disorder, panic attack, at depression. Ayan. Kaya sobrang hirap po ng aking nararamdaman noon. Ayan. Pero ngayon mga ka-Gerdmates, ano, ako nga ay okay naman na, nakakain ko na ang mga lahat ng gusto ko, pero meron pa rin akong pagkain na iniiwasan tulad ng kamatis at manggang hilaw. Ayan, no, marami din po akong mga iniiwasan tulad ng mga burger, mga masyadong ma-cheese, no, magatas, ayan. Pero kumakain din naman ako ng burger, pero ang hindi ko lang kinakain yung ganyang burger, ayan. Hindi ako kumakain ng ganyang burger, pero ang kinakain kong burger, eto. Ayan. Hindi ko alam kung bakit okay ako sa pakiramdam ng burger ng Jollibee, no? Kasi dahil siguro yung patty niya maganda, lutong-luto, tapos hindi matigas, tapos hindi siya talagang mamantika. No, parang may halo, parang hindi siya purong baka, no? Pero okay naman kung purong baka. Pero kasi yung etong burger, ano, masyadong ano, di ko maintindihan bakit pag yan ang kinain ko, sinisikmura ako, nahirapan ako huminga, tapos ano pa, basta bloated ako, kinakabag ako, basta ang hirap pag ito ang kinain ko. Pero pag ito kinakain ko, burger ng Jollibee, okay naman yung pakiramdam ko, ayan, no? At kumakain din naman ako ng mga buko salad, yung fruit salad, pero konti lang kasi pag masobrahan, lalo na yung pinya, no, may pinya yung fruit salad, talagang nararamdaman ko may kakaiba. May kakaiba talaga sa dibdib ko. Pero pag makakain ako ng trigger sa aking sakit, no, sa dating sakit ko, no, umiinom po ako nito ng Gaviscon. Ayan, umiinom ako ng Gaviscon. At okay naman. Ayun, no. Kasi kahit sabihin okay ka na sa lahat, happy ka na, nakakain mo na lahat ng gusto mo, nagagawa mo na lahat ng gusto mo, no? <clears throat> May pagkakataon pa rin na may nararamdaman ka, pero hindi na tulad ng dati. Pero kailangan pa rin natin mag-ingat. Ayan. Lalo na yung palipas ng gutom. Huwag po magpapalipas ng gutom kasi talagang babalik siya sa tulad ng dati na pakiramdam mo na mahirap. At huwag kang sobrang stress. Ayan, pag sobrang stress ka, nararamdaman, no? Lumalabas pa rin po si anxiety at si panic attack. Ayan, nandiyan dyan siya. Tapos syempre pag lagi kang stress, baka tamaan na yung ano mo, lumabas na si depression mo. Yan, di mo alam na nade-depress ka na pala. Kaya yan, no? Yan yung mga dapat lang gawin, no? Pag okay ka na, tulad ko, nakalaya ka na sa sakit na GERD, okay ka na. Pero may pagkakataon na nandiyan pa rin naman eh. Pero hindi na tulad ng dati. Parang okay lang, normal na, Parang wala lang, hindi siya araw-araw, hindi siya buwan-buwan, hindi siya taon-taon ko mararamdaman, napakabihira lamang po. Ayan, pero <clears throat> ang anxiety, no, yung panic attack, nandiyan siya, no, lalo na pag mapunta ka sa sitwasyon na magugulo yung isip mo. Basta pag nasa ganun kang sitwasyon, no, yung mag-overthink ka, grabe po talaga yung epekto ni anxiety sa atin, no? Nandoon pa din yung si panic attack, magsasabay sila, mahirapan ka huminga, ayan, lalo na pag nasa sitwasyon ka na na talagang ano, ayan. At yun na nga mga ka-GERDmates, no, ako i-share ko sa inyo ngayon, no, ako ay kakatapos ko lang po mag-exercise, ayan, no. Sabi ko nga sa inyo ay okay naman na ako, ayan, no. Tumaba nga po ako. <laughs> Kasi nga po, <clears throat> tumaba nga ako kasi nakakain ko na ang lahat. Yun nga lang, kulang na ako sa exercise. Kasi nga ako ay lagi nakaupo dahil nag-home service ako ng manicure, pedicure, ayan, no, madami mga foot spa, no, akala mo naman, inaano na yun, no, pinopromote ka na. Nagpo-foot spa po ako, nag-nail extension po ako, nag-gel polish, nag-hair color, <laughs> no. Hindi yun. Ayun, basta ganun yung trabaho ko. So, kulang na ako sa exercise. Yan, kulang na ako sa exercise. At, ayun na nga, kahapon, no, siguro mga 1 week ko na itong nararamdaman na parang ang hina ng katawan ko, no? Ang hina niya, tapos parang ang bilis mapagod. So, ang ginagawa ko, pag gano'n na nararamdaman ko, bumabawi ako sa kain. Kumakain ako. So, pag kumain naman ako ng kumain, nahirapan ako huminga. Kasi syempre, no, acid yan eh, no? So, konti-konti lang. Kasi nahihirapan din po yung acid natin magtunaw, no? Pag puno na yung tiyan natin. So, pag ganun kasi sobrang daming kain, aakyat niya. So, magiging acid reflux siya. So, pag maging acid reflux siya, mararamdaman ko ang sakit ko sa sikmura. Nagkakaano ako ng ulit ng sintomas ng GERD, nararamdaman ko. So, sabi ko, kailangan ko talaga mag-exercise. Ayun. So, kahapon, sobrang hina talaga ng katawan ko, no? Very, ano talaga, nangangalay ako. Ayan, nangangalay ako. Sabi ko, kailangan ko kumain ng saging. Kasi yung saging po mga ka-GERDmates, mabuti po yan sa atin, no? Sa may mga GERD tulad ninyo, sa may mga acidic, yan, mga acidic, o sa may mga sakit na ulcer, napakaganda po ng saging. Ayan. Bumili ako ng saging, no, dalawang lakatan, tapos mga 6 pieces na latundan. So, kinain ko lahat yon sa loob ng isang araw at okay naman, naging okay yung pakiramdam ko. So, saging lang ang kailangan ko kasi ang saging ay nakakatulong po yan pampalakas na katawan, no, panglagay po yan ng energy at Maganda po yan siya pag bumababa po ang potassium. At marami pa siyang vitamins, no? May vitamin C din po siya. Pero yung vitamin C niya, safe po yan sa mga taong may sakit na GERD kasi natural po yung vitamin C niya, hindi po chemical. Ayan. At ngayon, ano pa ba? <laughs> Ay, ayun na nga, mga GERDmates, no? Kailangan mag-exercise. Kasi pag puro kain lang, pag gumaling na kayo ha, mga ka-GERDmates, no? Pag gumaling na kayo, pag gumaling na kayo, tas puro kayo kain, syempre tataba kayo. Tulad ko, tumaba ako. Pag tumaba kayo, lalaki yung tiyan nyo. So, mahirap ang malaking tiyan. So, nahihirapan ka huminga. So, dagdag po yun na nahihirapan ka huminga. Dahil malaki ang tiyan mo, akala mo nagka-heartburn ka lang, akala mo nagka-acid reflux ka lang. Yun pala, dahil malaki na yung tiyan mo, tumataba ka. So, kailangan mag-exercise. Okay lang na kumain ka, pero wag sobra. Mag-exercise talaga para hindi na bumalik yung dating sakit natin. Kaya yun mga ka-GERDmates, no? Kumain ako ng maraming saging kahapon at sinabayan ko rin ng malunggay tea. So yung malunggay tea, maganda din po ang malunggay sa katawan. So, pag ano din yan, nakakatulong din po yan magbigay ng lakas ng katawan. At nakakatulong po siya sa may mga acid reflux tsaka sa mga may sakit na GERD. Ayan, no? Yun, acid reflux, GERD, kasama naman na yun dun. Kaya yun, nakakatulong po yun. Kaya mga ka-GERDmates, yun lang maipapayo ko sa inyo. Pag dumating na kayo sa panahon na maging okay na kayo katulad ko, mag-ano kayo, huwag kayo masyadong kain ng kain. Mag-enjoyin ninyo yung pagkain nyo, maging masaya kayo. Kumain kayo kahit anong gusto nyo, basta iwasan lang ninyo yung makakapag-trigger ng inyong sakit, no? At syempre, huwag kumain ng sobra para hindi tumaba. Tapos mag-exercise kayo. Ako ngayon, kaya ganito ayos ko, no? Pinagpapawisan ako, nakatali ako, no? At nakaganito ang suot ko. Kasi nag-exercise na ako, tapos na ako mag-exercise. Ang exercise na ginawa ko ngayon ay walking exercise, tulad pa rin ng dati. Kasi nung may sakit ako ng GERD, nag-walking exercise talaga ako. Ayan, siguro mga after 5 months na may GERD ako, nag-walking exercise ako kasi kailangan ko tulungan ang sarili ko. At napakaganda, nakatulong po talaga sa akin ang walking exercise at nakatulong po yan sa aking paggaling, no? Kaya yon. At ano pa? At ayun, no, gagawin ko na tong regular yung pag-exercise ko, no? Walking exercise, napakaganda. Sa gabi, nag-exercise din ako, walking exercise. Maganda din po yung bago matulog sa gabi para mahimbing ang tulog mo. Kaya yun, mga ka-GERDmates. Kaya naman, yun lang ang aking maipapayo mga ka-GERDmates, no? Kahit sabihin okay na ang lahat, nakakain na ninyo ang lahat, pero kailangan pa rin po ninyo magbawas ng pagkain at huwag po kayo masyadong magpataba at lagi po kayong mag-exercise. Dapat meron po kayong regular exercise kasi para maganda ang pakiramdam. Kaya yun, maraming salamat mga ka-GERDmates. God bless you all.